Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang inaayos na nga po ng Golden State Warriors ang mga pagkakamali nila ng nakaraang season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pagbabalik ni JaVale McGee sa N B A. Nagkaroon na nga po mga katrops ang Golden State Warriors ng statement win kahapon laban sa ating defending champions na Boston Celtics na isang senyales na kaya na nga po nilang talunin ang mas malalakas na team na kanilang sunod na makakalaban. Pero bago pa man nga po nila na matalo ang Celtics, ay hindi rin naman nga po ikinatuwa ni Coach Steve Kerr ang naging simula nila sa laro dahil sa ilang mga pagkakamali na nagawa dito ng kanilang kupunan. At isa na nga po dyan ay ang nagawang turnover ni Stephen Curry nang pilitin nga po niyang gumawa ng hit ahead pass sa isang transition sa second quarter na agad rin naman nga pong napigilan ng Boston Celtics na siyang naging rason rin ng pagkakaroon ng kanilang kalaban ng five point swing, kaya hindi nga po napigilan pa ni Steve Kerr na sigawan dito si Stephen Curry. Napilitan pa nga po siya na tumawag ng timeout para lamang maputol dito ang momentum ng Celtics. Ayon nga po kay Steve Kerr mga katrops, ang ganoong mga klaseng turnover nga po ang sinusubukang limitahan ng G S W dahil nga po ito ang magpapatalo sa kanila. Inamin na rin naman nga po ni Stephen Curry na nagkamali nga po siya sa kanyang ginawa at tama lamang nga po ang ginawa ng kanilang head coach dahil hindi nga po nila naiiwasan na maging emotional sa pagiging competitive nila sa kanilang mga laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang pagbabalik ni JaVale McGee sa N B A. Since nga po mga katrops nakapaglaro na si Christian Koloko sa Los Angeles Lakers kahapon kontra sa Memphis, ay nangangahulugan nga po nito na hindi na sila kukuha pa ng bagong center ngayong season sa free agency. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, simula nga po na magkulang ang Lakers sa big man, ay marami nga po sa mga fans ang nag-request sa kanilang team na pabalikin ang kanilang dating big man si JaVale McGee na matagal na nga na pong nagmamakaawa na makapaglarong muli sa N B A. Ngunit ayaw na rin naman nga po nila ngayon na kumuha ng isang veteranong center na wala na sa kanyang prime at questionable na rin naman ang kalusugan at ang pangangatawan. Hindi na rin naman nga po nila alam kung kakayanin pa nga po nito na makasabay sa ibang mga batang big man ngayon sa N B A. Pero ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita, may iba rin naman nga na pong mga teams ang nagkaka-interest sa kanyang serbisyo, kagaya na lamang ng Indiana Pacers na nangangailangan ngayon ng isang backup center na alalay kay Myles Turner. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.